Ayan, isang mapagpalang araw mga ka-agri. Papakita ko nga pala sa inyo itong uri ng sakit na kusa na lang naglalanta sa pakwan. Ano bang mga dahilan nito mga ka-agri? Sa totoo lang, hindi lang naman sa pakwan nangyayari ito. Nangyayari rin to sa ampalaya, tsaka mga tanim na sili at talong. Pero kadalasan nito mga ka-agri ay sa mga pakwan, melon at mga ampalaya. <clears throat> Doon kadalasan nangyayari ito mga ka-agri. Ito, siguradong marami na naka-experience nito mga ka-agri. At gusto kong i-share sa inyo kung paano ito gamutin at paano ito maiwasan. Ito, pag may nakita na kayong ganito mga ka-agri, isang puno, <clears throat> pag may nakita na kayong naglalanta na ganito, ay kailangan natin itong gamutin para hindi na kumalat sa katabing puno. Ano nga ito mga ka-agri? Dalawang senyales ito na sakit mga ka-agri. <clears throat> Pasensya na po. Excuse me mga ka-agri. Dalawang sign ito na sakit mga ka-agri. Ang una, yung tinatawag na bacterial wilt o fusarium wilt. Ito yung kusa na lang naglalanta kahit parang nakikita nyo naman na parang okay yung tanim. No, bigla na lang siyang maglalanta. <clears throat> Ang nangyayari dito kasi sa bacterial wilt o Fusarium wilt mga ka-agri, hindi mo siya tinamaan na to, kaya lang hindi pa natin nakita mga ka-agri. Saka na lang natin kasi makikita kung tinamaan na kapag yung halaman naglanta na. Doon lang natin malalaman na tinamaan na. Pero noon pa, tinamaan na to mga ka-agri. <clears throat> Yung kasing puno nito, buhay pa yan. Halimbawa, ganyan pa lang yan. Itong gitna nito, itong central niyan, central nerve, kung meron kasing matigas to sa gitna, inatake na yan mga ka-agri. Inatake na yan ng fungus. Ang bacterial wilt o Fusarium wilt mga ka-agri ay fungus. Pag inatake na yung gitna nito, unti-unti mabubulok siya mga ka-agri. At ang unang bubulokin niya ay yung ugat. Unang bubulokin niya yung ugat mga ka-agri. Kaya pagka nabulok na yung ugat, maglalanta na siya. At hindi na siya makakabangon. Yun ang sign ng bacterial wilt o Fusarium wilt. Mamaya ituturo ko sa inyo kung paano ito gamutin. Ano mga ka-agri. Ikalawang dahilan kung bakit bigla siyang naglanta mga ka-agri ay yung nematodes. Kadalasang napagkakamalang bacterial wilt o Fusarium wilt mga ka-agri yung nematodes. Kasi ang nematodes mga ka-agri, ayan, katulad niyan, kung kailan malaki na, may bunga na, ayan oh, may bunga na mga ka-agri. Ayan, kalaki ng bunga. Saka pa naglalanta. <clears throat> Lalo na sa may sa ampalaya nga mga ka-agri. Kung kailan sumisyete na sa mga nagtatanim dyan ng ampalaya, kung kailan sumisyete na at namumunga na, saka pa naglalanta. Ang dahilan niyan mga ka-agri ay nematodes. Kasi ang Fusarium wilt, ang kaibahan nila, sana masundan nyo mga ka-agri ang paliwanag ko. Ang Fusarium wilt, maliliit pa lang siya mga ka-agri, ay tinatamaan na siya. Pwede na siyang tamaan. Samantalang ang nematodes, pag namumunga na siya mga ka-agri, dalawang ang sign niyan. Kung hindi nematodes, Fusarium wilt. Pero pag maliliit pa lang siya, yung pakwan maliliit pa, <clears throat> hindi siya nematodes, Fusarium wilt lang siya, o bacterial wilt. Bakit nga ba tinatamaan ng nematodes mga ka-agri? <clears throat> Kung kailan malaki na siya. Kasi ang nematodes, iitlog yan sa may ugat mga ka-agri. Pag itlog niyan sa may ugat, hindi mo pa rin siya makikita. Pagka itlog niya, bali lolobo yung ugat mga ka-agri.
Paglobo niya, pagkaitlog niya, lolobo yon. Kaya sa umaga, sa hapon, lanta siya pag mainit na. Yun ang sign ng sa may nematodes mga ka-agri. Lanta siya sa may tanghali, tapos pagdating sa umaga o sa hapon ay bumabangon siya. Yun ang sign ng nematodes, hindi yun Fusarium wilt mga ka-agri. Kasi ang Fusarium wilt, fungus yan na kapag tinamaan, patay ka agad yung tanim nyo. Maglalanta yan, hindi na yan babangon. Samantalang ang nematodes, <clears throat> hindi na lanta yan sa umaga, ay lanta yan sa may mainit sa umaga at sa hapon, babangon yan. Kasi nga umitlog pa lang siya doon sa may ugat niya. Kung kailan malalaki na, yun ang kuan, di ba mga ka-agri? Kasi nga ang nematodes naman mga ka-agri, hindi naman siya iitlog doon sa may maliliit na ugat. Hinihintay ng nematodes na lumaki yung halaman. Ayan, ganyan, mamumunga na siya. Siyempre, pagka malalaki na ugat mga ka-agri, mahaba na yung halaman nyo, malalaki na, mahaba na yung ugat, matataba na rin, doon iitlogan ngayon ng nematodes. Magkakaroon siya ng nematodes mga ka-agri. Yun ang sana nasundan nyo mga ka-agri. Ang kaibahan ng Fusarium wilt at ang nematodes ay malaki po yung pagkakaiba niya. Ang Fusarium wilt, mamamatay po siya kaagad. Sa early sign pa lang, lanta na po kaagad yan, hindi na po yan babangon. Ang nematodes, maglalanta po siya sa umaga, ay sa may bandang tanghali, kinahapunan hanggang umaga, buhay pa rin po siya. Pero iba na po yung itsura niya, medyo may lanta-lanta pa rin. <clears throat> Saka ang nematodes, tinatamaan yan nga po mga ka-agri kapag malaki na yung halaman. Paki-comment na lang mga ka-agri o pag may katanungan kayo at hindi ko nasabi dito sa video na to, i-comment nyo na lang mga ka-agri, at kung mali yung paliwanag ko, paki-comment naman kung bakit mali yung paliwanag ko at sasagutin natin yan mga ka-agri. Sana nakuha nyo mga ka-agri yung paliwanag ko. Paano nga pala to ma-cure o masolusyonan mga ka-agri para hindi na siya kumalat? Eto, patay na talaga to mga ka-agri, hindi na to mabubuhay. Ang dahilan, gagawin na lang natin ay para hindi siya kumalat, para hindi na kumalat sa katabing ganyan. Ayan. Para hindi na pumunta rito sa katabi. Kasi nagiging magkakaroon niya ng population loss na mawala yung lahat yan, kakalat na ganyan pagka hindi natin inagapan mga ka-agri. Ayan o.
Isa pa lang yan mga ka-agri. Pagka nakita ko yung isa, may nakita kayo isang puno, agapan nyo na para hindi na kumalat. Kasi kung nematodes nga talaga to mga ka-agri, may mga kwan yan sa may ugat niya. Magkakadikit na ugat niyan. Pwedeng lumipat na sa ibang ugat, tapos papatay niya na naman yung katabi niya. Ayan, oh. Kaya kadalasan tabi-tabi. Pag may namatay na isa, yung katabi naman. Yun ang dahilan ng nematodes mga ka-agri. Kasi pumupunta siya sa katabi niyang halaman. Yun, sana may natutunan kayo mga ka-agri, at syempre papakita ko sa inyo kung paano natin ito i-cure. Paano natin ito gamutin. And marami ng bunga to mga ka-agri. Ayun oh. Oh. Marami na siyang bunga. Ito mga ka-agri. Una mga ka-agri, syempre sa isang balding tubig. Ito. Isang balding tubig mga ka-agri. Kakargahan natin siya ng ito, Furadan mga ka-agri. Ito, Furadan to. Phase out na nga pala Furadan. Ito nga yung Lead Force. <laughs> Iwasan nyo lang na malanghap to mga ka-agri dahil <laughs> sobrang tapang ng gamot na to. At ito, malanghap nyo lang, mahihilo talaga kayo. At pwede kayo ma-ospital. Nakakalason talaga to mga ka-agri. Sobrang tapang ng lason na to. Iwasan yung malanghap to mga ka-agri. Maglagay tayo sa timba siguro mga 3 kutsara siguro. Pwede na yung 3 kutsarang Lead Force mga ka-agri sa isang timba. Ayan. Iwasan nyo na malanghap to mga ka-agri. Kasi ito ay sobrang talagang nakakalason. At 3 kutsarang Lead Force mga ka-agri. Ayan, buhos lang natin sa 16 liters na tubig. Saka natin tunawin. Kukuha tayo ng ito, panghalo. Ito na siya mga ka-agri. Ayan, tunawin lang natin na ganyan. Huwag nyo hawakan mga ka-agri kasi pag pumasok yan dun sa balat nyo, malalason kayo mga ka-agri. Magtanong-tanong din kayo sa kung bago pa lang kayo na nagpa-farming. Magtanong-tanong kayo mga ka-agri sa mga mas na gumagamit na nito. Kasi alam nila na ito yung nakakalason talaga.
Ganyan lang siya. Hindi naman siya nalulusaw mga ka-agri. Kinukuha lang natin yung coated lang to. Kumbaga, yung nakakoat sa kanya o nakabalot sa kanya, yun lang yung nilulusaw natin. Pero hindi niya natin malulusaw yung buong lead force mga ka-agri kasi bato yun. Binalutan lang ng insecticide. Kaya naging granules. Ganyan siya. Ikalawa, eto nga pala mga ka-agri, itong lead force ay para sa nematodes. Kung may nematodes man na nematodes man siya, kung nematodes siya mga ka-agri, ay papatayin siya nitong granular insecticide na to. At dahil hinalo natin, ididilig natin to mga ka-agri dahil tinunaw na natin. Mas mabilis siyang umepekto doon sa tanim. Ayan, ganyan lang mga ka-agri. Ayan. Ikalawa, <clears throat> ito naman, score mga ka-agri. Ayan. Para naman to doon sa kung halimbawa man na kuwan siya na fungus o kung anong fungus o Fusarium wilt o bacterial wilt, ito maaalis niya rin. Kaya magdidili ito, sigurado naman akong kuwan yun mga ka-agri, Fusarium wilt, kasi naglalanta siya tapos bigla na lang maglalanta sa tanghali at hindi siya lanta sa umaga. Kaya naman saka malalaki na siya, kaya alam kong nematodes yun, kaya ito ang ginamit ko. Pero siyempre, hahaluan pa rin natin siya ng fungicide na score. Pagsasamahin na natin para siguradong kahit ano man siya, makukuhan siya, makikure, hindi siya kakalat. Hindi na mabubuhay yun, pero hindi na siya kakalat. Ay. Tansyahan na lang mga ka-agri dahil wala akong pangkuan eh. Wala akong scope. Siguro nasa tansyado ko naman siguro ng mga 10 ml mga ka-agri. Ayan. 10 ml lang. Kasi ang timpla nito mga ka-agri ay 6 to 10 ml. Sa 16 liters na power spray, ay sprayer. Ganyan lang siya mga ka-agri, oh. Ito na siya, oh. Ayan. Haluin lang natin.
Ang pamamaraan na to mga ka-agri ay para lang hindi na siya kumalat. Magdala kayo ng tabo mga ka-agri. Huwag yung tabo sa bahay nyo mga ka-agri dahil hindi na po pwedeng gamitin yon kapag ka yung ginamit nyo sa may lason. Kailangan yung panghalaman nyo, panghalaman nyo lang. Huwag nyo gagamitin sa yung sa may ginagamit nyo sa bahay. Ang gagawin natin mga ka-agri para makwanto ay ganito. Bubutas-butasin natin siya. Medyo mahaba na tong video mga ka-agri, sana mapagtiyagaan nyo. Ayan. Bubutas-butasin natin siyang ganyan. At ayan, ganyan siya. Tapos idadamay natin yung katabi mga ka-agri. Kailangan diligan din natin yung katabi. Butasin nyo yung plastic. Pag hindi kayo naka-plastic mulch, diligan nyo na lang kaagad. Okay lang yan. Idamay natin yung katabi mga ka-agri. Ayan, ganyan. Tsaka dito sa kabila. Pasensya na kayo mga ka-agri sa haba ng video. Sana mapagtiyagaan nyo. Ganyan lang siya. Ito, may matututunan kaya talaga kayo rito mga ka-agri. Pakikinabangan nyo rin naman to. Saglit nyo lang naman to panoorin. Ayan, ganyan lang siya oh. Nakikita nyo ba yan mga ka-agri? Ayun siya. Yung kabilaan. Binutas-butas ko. Tapos, ganito siya mga ka-agri. Kukuha kayo ng isang tabo. Patak-patakan nyo yung mga butas mga ka-agri para madiligan yung loob niya. Nakikita nyo ba mga ka-agri? Ayun oh. Eto, dahil hindi naman siya abono, okay lang kahit matamaan nyo yung ugat niya, yung dahon niya. Ganyan lang siya mga ka-agri oh. Yan, ganyan lang. Sayang kasi kung aabot yun sa kung kakapal siya, kung dadami. Yan. Hindi na siya kakalat mga ka-agri. Kumbaga, yung tinamaan na yan, at dahil may nakita na nga kayong ganyan, yan na lang yung mamamatay. Pero etong mga to, hindi na mamamatay yan.
Yung ganun lang mga ka-agri, ano. Hanggang dito sa may, ito sa may kanal na to. Para na sa ganun, hindi siya kakalat dito sa kabilang row, ayun oh. Kasi dalawa, doble yan eh. Ayan, ganyan. Yun lang mga ka-agri. Maraming salamat sa nagtiyaga na panoorin itong vlog ko na to. Sana ay pakinabangan ninyo at may natutunan sana kayo. Magandang tanghali mga ka-agri, yun lang. At eto nga pala yung mga ka-agri, tanghali. Tanghali nyo gagawin kasi hindi nyo siya makikita kapag ka yung maaga pa. Hindi siya maglalanta, hindi nyo mahanap. Pwede yon. Hapon pa lang, tandaan nyo na kung gusto nyo ng magang ganito. Hapon pa lang, gawin nyo na. Nakakapanghinayang kasi mga ka-agri kapag ka mamatay siya. Ayun o. Kung kakapal siya eh, kasi ang daming bunga mga ka-agri. Kahaba ng video mga ka-agri, ayun o. May binigay sa akin yung East-West na pang demo. Siya yon. Ayun, daming bunga oh. Ayun oh. Nakapanghinayang pagka may mamamatay. <clears throat> May namumunga pa ng ganun oh. Ito mga ka-agri oh, sobrang dami. Yun lang mga ka-agri ah. Maraming salamat sa inyo. Magandang araw po ulit mga ka-agri. Paki-subscribe naman po pala yung channel ko. Yun lang po.